What is your gender? My gender. I'm a mechanic. What is your gender? My gender. I'm a mechanic.
<laughs> Panoorin nyo mga kaibigan tong ginagawa kong suspension. Ewan ko lang mga kaibigan kung matatawa kayo dito o hindi. Bahala na kayo maghusga. <laughs> Boy kalikot, kalikot ng kalikot. Ang tigas ng tornilyo. Ala, tigas-tigas ng tornilyo. Okay. Oh, hoy! Paano yan? Engineer! Paano yan? Paano yan? Paano ko ilalabas yan? Ha, engineer? Oh. Oh, mga engineer. Oh, nag-iisip ka ba, engineer? Engineer! Nag-iisip ka ba? Paano ko ilabas yan? Magbaba ako ng lower arm. Oh. Oh. Paano ko ibaba yan? Tatanggalin ko itong lower arm. Pambira naman, oh. Nag-iisip ba kayo, oh? Oh. Oh, alangan tanggalin ko tong oil pan. Oh. Oh. Paano ko ibaba yan? Pinag-iisipan niyo ba ng maayos yan? Ha? Oh, bangga, oh. <laughs> Nanawagan ako sa mga engineer, hindi matanggal yung bolt, oh, bangga, oh. <laughs>